Against the light. So, okay. Na-traffic, grabe.
Ayun, kasi papunta pala kami, medyo ano eh.
Na-traffic na. Ayan o. Ayan si Idol, oh. Sorry, I'm late. <laughs> Na-late, na-late. Grabe traffic. No, pansit. Menudo.
'Cause is it really, really that bad? I need you really, really that bad. So can we keep the story rolling? Forget that your mother always told me. 'Cause nothing's really perfect like that.
Woo.
Yan. Ah, ayaw mo?
Ikaw din doon.
Takot ka rin pala sa high.
Libre. Ayaw mandar nung kay John Paul. Si John Paul ayaw mandar. <laughs> Ayaw mandar. <laughs> Ayaw mandar pa rin.
Iga, iga.
<laughs> Kumakalso.
Masyado ka raw mabigat.
Ang tagal ah, kalahating oras na. Bugo. Yo, what up? Good morning mga idol. Bali, yan pala ngayon. Meron tayong swimming ngayon mga idol. Kasama natin yung mga bikers natin. Bali sila nauna na doon dahil kami, eh sinama ko pala yung pamilya ko, asawa ko at yung anak ko. Dapat yun swimming lang ng mga bikers namin pero sinama ko sila. Then sila, nauna na sila doon sa biyahe dyan. May sasakyan sila. Kami magko-commit na lang kami. Bali, sasakay kami ng bus doon sa Baliwag, sa Cubao. Eh, dito pa kami sa bahay, kaya ngayon pa lang kami aalis. Bali, time check natin mga idol, 8:30 na. Kaya kita-kits na tayo sa biyahe mga idol ha. Let's go! Yo, yun pala mga idol. Bali, nasa bus na pala kami niyan, minibus. Dahil nabiyahe na kami papunta ng Cubao. Bali, nag-voice over lang pala tayo dyan mga idol kasi maingay yung sounds ng bus eh. Kaya nag-voice over na lang tayo. Biyahe na kami dyan, paalis na kami dyan. Sakay na lang kami ng bus dyan, papunta ng Baliwag sa Cubao. Then sasakay kami ng bus doon, papunta ng San Rafael, Bulacan. Let's go!
Yan pala mga idol. Bali, nakasakay na kami ng tricycle yan. Dahil bumaba kami dyan sa Cubao. Then sumakay kami ng tricycle para papunta ng Baliwag Transit. Bali, yung pamasahe namin dyan is almost 60 pesos mula doon sa may Cubao hanggang dyan sa terminal ng Baliwag Transit. Galing tayo sa tricycle, sumakay tayo ngayon. Sasakay naman tayo ng bus.
Maraming salamat. Yung kakalimutan na magpasalamat. Every day.
Yes, oo.
Magpasalamat kayo.
Yan pala, nakasakay na kami sa bus. Golden Bee pala yung sinakay namin na bus. Dahil dyan kami tinuro ng mga conductor dun sa Baliwag Transit eh. Pwede naman daw yun, dadaan naman daw yun ng San Rafael sa 8 Waves. Kaya Golden Bee bus ang sinakay namin. Yun mga idol, dito na tayo sa 8 Waves. Oh. Along highway lang pala to. Grabe yung biyahe namin, almost 3 hours mula sa bahay hanggang dito. Yun. 8 Waves. Yan. Hindi ka picture kita. Ayaw mo?
Ticket. Yung pala, 300. Na traffic, grabe. <laughs>
Ayun, kasi yung papunta pala kami, medyo ano na eh, tumatraffic na.
Ano, traffic na. Ayan o. Yan si Idol, oh. Sorry, I'm late. <laughs> Na late, na late. Grabe traffic. One. Oh, pansit. Buko. <laughs> Ayun, niyayari ka po eh. <laughs> Ayun oh. Kain muna tayo, kain. Mga idol, tapos lang natin kumain. Ayan, sold na naman. Pahinga muna.
Pasensya na mga idol, may sounds eh. Baka maano tayo. Copyright. Copyright tayo nito. Oo, yun nga eh. Pwede na, doon na lang ako. Kakasya ba? <laughs> Magkakasya eh. Yun, okay na mga idol. Ligo-ligo naman. Swimming ulit. Sila Jampol.
Sa live mo, no?
Ah, dinosaur oh. Laki oh.
Ayaw mo dyan? Ah, ayaw mo?
Ikaw din doon.
Takot ka rin pala sa high.
Libre?
Oo, magbibes ka doon, oh. Sundan mo na sila.
Libre buhay.
May isa pa sila?
Oo, one more.
Ay, isa pa daw.
Na nga. Eh, alaman tayong 5. Ella, yung salbabida, lagay niyo na sa upuan.
Sabay na lang eh, sabay!
Sabay, sabay, sabay.
Sabay!
Woo, sabay na kayo. Si Angel, tsaka si John Paul. John Paul tsaka si Angel yan oh.
Sabay daw, sabay. Di tayo, bawal bata dyan. Malulunod yan, malalim.
Ayaw mandar. Ayaw mandar nung kay John Paul.
Ano, ayaw niya na, pero ayun na, kasama.
Si John Paul ayaw mandar. <laughs> Ayaw mandar. <laughs>
Bye-bye.
Ano ba yung shirt mo?
Mag-brief ka na lang.
Interior? Goma yata shirt mo eh.
Mag-brief ka.
Ayaw mandar.
Please, matusok yung paa mo.
Sos. <laughs> Ayaw mandar mo rin.
Higa, higa.
<laughs> Kumakalso.
Masyado ka rin mabigat.
Ang tagal ah. Kalahating oras na. Bugo.
Kaya lumutang dito.
Grabe. Ang tagal ng bagsak mo, boy. Ang dami na nakatalo, no?
Diyos malaglag ka dyan, ha? Ko sa'yo. Parang ang dumi ng tubig.
Alma Moreno.
Ayan, si Alma na.
Tapang ka ha.
Hoy, bilisan na! Solid!
Eh, si Alma. Eh.
Napangahas dito. Masarap sana dyan, oh. Ay, hindi tayo marunong lumangoy. Oh!
Lago. <laughs>
Umaalog yung mukha. Alo, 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 alo. Hawak ka doon sa ano.
Ano si Jumbo?
<laughs> Ayun yung kala ba ayaw.
Jumbo! Good! Jumbo! Good! Lakas ng splash.
Ang lakas ng sabog, oh.
Lakas ng splash ah. Oh, si Angel naman.
Ano, ay, ako, ay, doon ka umawak sa...
Woo! Woo! Tagi! Tagi!
Sarap. Sarap yung mukha niyo.
<laughs> Yun. Ako naman ang susunod dyan mag-slide mga idol. Abangan nyo. Eto na. Nanginginig pa. Ang tagal ng preparasyon ni idol. Slide na idol. Let's go! Lipat naman tayo ng pwesto mga idol. Sa iba naman tayo. Pagkagana natin doon sa slide. Lipat naman tayo sa kabila. Ayun o, hiram ko. Oh. Hawakan nyo muna. Hindi na. Naghahanap pa rin.
Olympic pool. Olympic pool. Nandun pa rin.
Hindi ako marunong lumangoy pa.
Laki.
Doon lang yata pwede.
Meron pa sa kabila. Ikaw, be. Sarap doon sa slide doon, mabagal. Oh. Kaya bumili kayo?
Hindi, inisip ko nga. Eh, ano,
Eh.
sarap ng buko. Hindi na namin ang tinapay.
Oh? Oo, alam ko naman eh.
May overnight dito?
Woo!
Number. Kaya lahat ng ating mga guests, in-invite namin kayo na makijoin.
18.
Lalo na yung mga taga, ano ba to? Yung mga taga Mang Inasal. Baka gusto nyo makijoin, yung mga hilig mag-TikTok dyan at mahilig mag-Zumba. Mas marami, mas masaya. Kaya tara na, join na! Now.
Yo, mga idol. Yes, tapos na tayo mag-swimming sa 8 waves. Yan, tapos lang natin. Nakapagbisa tayo. Tayong damit. Then, mag-antay lang tayo ng oras ng uwi, 5 a.m., 5 p.m. pa out natin dito. Dami pa rin naliligo. Labas muna tayo, bibili ng coffee. Ganda. Ganda. Ayan pala mga idol, bali outro na tayo dito. Masakay na pala kami dyan, sumabay na rin kami kala Angel pa uwi.
Uwi na. Kailangan natin swimming. Sinabay na rin muna kami para hindi na kami mahirapan sumakay sa labas. Bababa na lang kami sa mall. Sakay na kami doon papuntang mall. Kaya yun mga idol. Pala yung outing namin ngayong 2025. Kaya mga idol, maraming salamat ah. Panonood at suporta sa aking mga video. Bago ang lahat pala, happy birthday sa aking asawa. Sabihin ka na ba? Yee! Maraming salamat sa kanya. At nakasama natin siya at sa aking mahal na anak na si Anika. Maraming salamat sa inyo. Love you! Kaya maraming salamat din sa aking mga ka-bikers. Ang nana kay Idol Angel, John Paul, kay Alfred, kay Alma, kay Doodle, at kay Popoy. Maraming salamat sa inyo mga idol. Hanggang sa susunod na video mga idol. Maraming salamat sa panood. Bye-bye!